Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. 2024 na Pilipinas mga Senior Citizens Pension August check petsa at halaga. Ang sumusunod na artikulo ay nagsasaliksik sa iba't ibang anyo ng tulong pinansyal na iniaalok ng pamahalaan ng Pilipinas upang mapahusay ang kalidad ng buhay ng mga matatandang mamamayan sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila na makayanan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin at gastos sa pamumuhay. Mga nilalaman Philippines Senior Citizens Pension, magkano pera ang ibinibigay? Tataas ba ang pension? Kailan ibinibigay ang pera? Philippines Senior Citizens Pension. Ang departamento ng gobyerno na nangangasiwa sa kapakanang panlipunan ay nagpalaki ng perang ibinibigay sa mga matatanda. Noong 2024, naglaan sila ng higit 48.81 na bilyong piso para dito. Ang perang ito ay ibinibigay sa mga matatandang tao na walang gaanong kita upang matulungan sila sa kanilang pang-araw-araw na gastos. Ang pension plan na ito ay nagbibigay ng pera bawat buwan batay sa kung magkano ang kabuuang kontribusyon ng tao. Ang planong ito ay isa sa pinakamadaling makuha sa Pilipinas. Ito ay kinakailangan ng batas at ang pera ay direktang kinukuha sa sweldo ng manggagawa. Suriin ito na kumpirma, pagtaas ng SSS 1,000 piso para sa Hulyo taong 2024. Tumaas na Senior Citizens Pension 2024, magkano pera ang ibinibigay? Ang sistema ng pensiyon sa Pilipinas ay idinisenyo upang magbigay ng tulong pinansyal sa mga senior citizen na nakakatugon sa ilang pamantayan sa pagiging karapat-dapat na itinakda ng gobyerno. Ang mga pamantayang ito ay komprehensibo at isinasaalang-alang ang iba't ibang mga kadahilanan tulad ng edad. Ang individual ay dapat umabot na sa edad ng pagreretiro, karaniwang 60 taon sa Pilipinas. Kita, ang taunang kabuuang kita ng individual ay isinasaalang-alang upang matukoy ang kanilang pangangailangan para sa tulong pinansyal. Karaniwang inuuna ang mga may mababang antas ng kita. Paninirahan, ang pangunahing lugar ng paninirahan ng individual ay maaari ding makaapekto sa kanilang pagiging karapat-dapat para sa pensiyon. Ito ay dahil ang halaga ng pamumuhay ay maaaring mag-iba ng malaki mula sa isang rehiyon patungo sa isa pa. Plano ng gobyerno na makabuluhang taasan ang halaga ng pensiyon na ibinibigay sa 2024. Sa partikular, ang halaga ng pensiyon ay inaasahang tataas ng 14% kumpara sa nakaraang taon. Ang pagtaas na ito ay idinisenyo upang mas mahusay na suportahan ang mga senior citizen sa pamamahala ng kanilang pang-araw-araw na gastusin at pagpapanatili ng isang disenteng pamantayan ng pamumuhay. Bukod sa pangkalahatang pagtaas, pinag-iisipan din ng gobyerno ang tiyak na pagtaas sa pondo ng pensiyon ng P223,981.99. Ang panukalang ito ay kasalukuyang pinag-iisipan at itinutulak ng tumataas na halaga ng pamumuhay at inflation. Ang inflation ay tumutukoy sa rate kung saan tumataas ang pangkalahatang antas ng mga presyo para sa mga produkto at serbisyo, at kasunod nito, bumababa ang kapangyarihan sa pagbili.
Tataas ba ang pensyon? Ang Social Security System ay gumawa ng ilang pagbabago noong 2024 dahil ang halaga ng pamumuhay at inflation ay tumaas kumpara noong nakaraang taon. Ang pensyon ay maaaring tumaas ng 14 hanggang 15% mula noong nakaraang taon. Ginagawa ng gobyerno ang mga desisyong ito upang tulungan ang mga matatandang tao na pamahalaan ang kanilang mga gastos. Ang pagtaas ay pagpapasya batay sa sitwasyon ng bawat tao at sa pagtaas ng inflation. Ang departamento ng gobyerno na namamahala sa budget ang magpapasya sa pagtaas. Tatalakayin nila ito sa isang komite sa House of Representatives. Ang pensyon para sa mga matatandang tao na walang gaanong pera ay tinataasan. Makakakuha sila ng dagdag na P500 kada buwan para makatulong sa pang-araw-araw na gastusin at gastos sa pagpapagamot. Kailan ibinibigay ang pera? Ang gobyerno ay nagbibigay ng mga pensyon bawat buwan. Ang perang ito ay walang buwis at nilayon upang matulungan ang mga matatanda sa kanilang pang-araw-araw na gastos. Sa 2024, mas maraming pera ang ibibigay at ito ay ibibigay sa mga petsang ito. Pebrero ika-29 na Marso, ika-29 na Abril, ika-20 May, ika-31 Hunyo, ika-28 Hulyo, ika-31 Agosto, ika-30 Setyembre, ika-30 Oktubre, ika-31 Nobyembre, ika-28 Disyembre, ika-31. Sa mga petsang ito, matatanggap ng mga matatandang nakakakuha ng pensyon sa Pilipinas ang kanilang pera. Ang pera ay direktang idedeposito sa kanilang bank account. Upang makuha ang perang ito, dapat matugunan ng isang tao ang mga kinakailangan na itinakda ng pamahalaan. Ang tao ay dapat na retirado at wala ng ibang pinagkukunan ng kita. At muli, please subscribe White Channel Campboss Dar, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.